Napabalik nga ako sa Quiapo, Manila para alamin at tikman ang mga bagong pagkain na nandoon. Sa paglalakad ko nga eh may nakita akong bago sa akin na food tripan dito sa Quiapo. Ito nga ang lechon rice na one hundred pesos lang. May kanin ka na, may lechon ka pa. Plus may libreng dalawang shanghai ka pa, sabay lalagyan pa ng kanyang sauce. Sauce Mariosep, panalo to. Kaya umorder na agad kami ng mga tropa.
Charlie boy!
Bossing!
Boss!
Boss, magkano yung lechon nyo, boss?
one hundred lang yan, boss!
Lechon rice, one hundred pesos?
Yes, bossing!
Eh, one hundred pesos lang, oh.
Food trip na na yan!
Food trip na naman, man.
Food trip talaga.
<laughs> Sige, pa order po ako, sir.
Sige, boss. Amo, isa raw!
Isa! Isa lang. Kabi! <laughs> Ito.
Food trip si Boss Charlie!
Bossing, sa hapon po, dalawang Shanghai libre.
Opo, boss. Tapos sa umaga, ah, may bopis siya. Tapos pag, na, oh, pag naubos yung bopis namin, Shanghai naman yung pinapalit namin.
Bopis. Ah, Shanghai naman. Anong oras kayo nag-open dito?
Um, minsan seven, eight, pagdating ng lechon namin kasi galing pa ng Santa Maria, Bulacan yan.
Nag-ooperate? Ah, Santa Maria, Bulacan, layo.
Yes po.
seven to eight A M hanggang maubos.
Opo, A M. Hanggang maubos na.
Bali dito sila sa may tapat ng ano doon guys, oh. Isetann. Bossing. Ito yung one hundred pesos, sir.
Yes, sir.
Ano yung lumpia?
May kasama ng lumpia, dalawa. Libre yun.
Oh, may kasama ng lumpia.
Oo.
Libre na.
Ganyan talaga serving yan, walang vlogger-vlogger.
Ganda talaga serving, sir, ha. Walang vlogger-vlogger.
Oo, sir. Legit yan. fifty to fifty-five grams.
fifty-two, fifty-five.
fifty to fifty-five grams.
Oh, okay rin. Marami-rami rin, oh.
Tapos may libre dalawa Shanghai.
May libre pang dalawang Shanghai. Sir, salamat po, sir, ha. Ayan, oh. Guys, nandito nga pala kasi may Quiapo at titikman namin itong kanilang lechon rice. Boss, anong pangalan ng kainan nyo, boss?
Origi- the original lechon rice.
Yun, the original lechon rice, guys. Bali sa umaga, libreng bope. Sa hapon, dalawang Shanghai. Tapos, fifty to fifty-five grams. Natikman natin, one hundred pesos. May kasama na siyang sauce, Mariosep.
Yun oh.
<laughs> Hello. Hmm. Mabilis yung lechon man. Sarap. Guys, hindi nyo na kailangan maghintay pa ng birthday han. Punta kayo dito sa Quiapo. After nyo magsimba o may bibilin kayo, dito kayo pumunta. Si Kuya yun, no? No?
Vlogger, boss, ito, dagdag.
Ayun oh.
<laughs> May dagdag yan, oh.
Dagdag yan, boss, vlogger.
<laughs> Ang laki niyan.
Yan. Ito yung dagdag. <laughs>
Ang laki nun ah.
Ang laki.
Boss, okay lang ano, wala rin natutulog.
Mm. Bro. Guys, ito yung walang halong daya. Yan, ganito talaga yung serving nila. Nakikita nyo dyan, oh. Ba? Sulit yung one hundred pesos nyo dito. May libre pang Shanghai. Mm. Yung sauce, tas sakto lang yung tamis. Sakto lang yung tamis sa alat. Mm. Balat, oh. Wow. Mm. Grabe, panalo to. Oh. Mm.
Okay guys, try nyo na itong kanilang lechon rice. Yan o. Sulit. Top.
Mm. Yung, yung sauce ng lechon nila, saktong-sakto lang yung ano, yung lasa, ta, ano, tamis, alat, naghahalo. Ang sarap.
Grabe, ang sarap. Lalo yung sauce nila mga pare ko, yung homemade yung sauce nila, ang sarap, ang lasa. Mm. Mm, grabe pare ko, ang sarap talaga ng sauce nila. Wala akong masasabi pare ko, yo. Mm.